Hindi, di ba, pinalo ba ko talaga to? Matindi yung mga na to. Sakit.
Walang iiyak ah.
Sige.
Walang iiyak.
Bukas na.
Tignan natin. Ito yung totoo. Ay guys, pinakakulit si Sky. Ako lang intro guys. So hulaan nyo sino papasyalin natin dito, kasama natin si Ate Ima guys.
Hello! Hi!
Hi guys.
Let's go. Hindi alam pupunta namin si Mary guys. So let's go. Sino ba si Mary? Tata.
Sharp right, then turn left.
Welcome.
Nakita ko na kayo.
Saan?
May CCTV kami.
Uy Mary, basta. Hello. Yung mga tao itong nag-catering. Sana all. Sana all.
Yung case lang.
Guys, ninakaw ko ulit si Sky guys.
Iwanan ko nga muna.
Hello. Guys, ninakaw ko ulit si ano.
Sky 2.0.
Sky. Guys, press 1. Papaiyakin ko to. Press 1. ML. ML tayo. Tara, 1 on 1. 1 on 1. Walang iiyak. Walang iiyak ah.
Sige.
Walang iiyak.
Bukas na ako.
Ah, talo ko, talo ko.
Hindi yung yun. Oh, mayak pa ka.
Malapit na.
Wala naman nag-aayong ano, yung kagabi sa COVID.
Wala.
Gago.
Muta lang ako.
May muta lang daw siya.
Nag-coffee shop kami kagabi.
Natin, oh. Isa pa, isa pa.
Sa may Santo Tomas. Tapos ngayon, oo. Wala.
Oh, mayak pa Wala.
Wala siya, bes.
Papaiyakin ka daw.
Mag-victory na ako.
Ano yung mga moderator mo dyan, bes?
Tropa ko.
Sino dyan si Mengay? Huwag kang malito.
Sino daw, sino?
Talo si Sky.
Talo ka, Sky. Pakita mo, defeat yun siya. Pakita mo, oh.
Acidic ako eh. Acidic ako,
Ito, natalo siya. Ito yung akin, oh. Ito yung akin. Ito yung sa kanya.
Uy, di ba bawal yun?
Ala to. Talo to, guys. Ang hina. Hi, guys. Sinakaw ko si Sky. Hi, ka, Sky. Dito ka. Mag-intro tayo. Ito yung totoo. Hi, guys. Tinakaw ko ulit si Sky. Guys, life update. May ngipin na siya. Hey, Sky, Ika.
Mahirap ng buhay, bakit?
Ah, may ngipin na yan siya. <laughs> Ay, ikaw na sa vlog.
Kamusta?
Okay lang.
Bakit?
Wala, si Ivan?
JD.
Ay!
What's up, mga gay? It's Kiana with the K.
Ay, guys.
Hello! Ala! Dito ka pala!
Si Kuya Bini Minaya.
Ano po, busy po eh. Nasa school daw po. Ito yung video oh.
Ayan.
Ano pa ito? Guys, magpapapicture tayo kay Kuya Allen.
1, 2. Thank you po.
Magpapicture. Okay.
2. Isa pa po. 1, 2.
Ano pa kasi wala akong picture eh.
1, 2. Sinurprise po kami. Isa pa po.
One, two. Isa pa po.
Sila naniniwala na pinalo ba kayo.
Hindi, di ba, pinalo ba ko talaga to? Matindi yung mga na to. Bakit? Kung gusto nyo ng tropa kay Sky, nasa TikTok niya. Nice to meet you ulit. Barkada to, barkada.
Saka sa boses.
One, two. Isa, one, two. Thank you po.
Ate Fuji ko! Picture tayo.
1, 2, 3. Nagkita din tayo.
Oo nga. Hindi po, galing pong US.
Ay, lang pala eh.
Ito, bago buhay niya eh. Thank you po. 1, 2, 3. Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Ayun na pala.
Thank you. Thank you po. Ingat, ingat, ingat. Thank you po.
Akala mo namang
Bye-bye.